Mga Saksi ni Kristo. Guys, may ikukwento ako sa inyo. Andito po ako sa Saint Joseph Chapel, dito sa Barangay Bidal Mundo, Mansalay Oriental, Mindoro. At kasama ko ngayon ang mga nagwagwapuhan at mas naggagandahang Saint Joseph Choir Ministry. Palakpak naman kayo dyan. Uh, alam nyo, para sa akin, ang choir na ito ay mga saksi mismo ni Kristo. Witnesses of Christ. Alam nyo, ngayong ikatlong linggo ng Easter, ang ating gospel galing sa Luke chapter twenty-four, verse thirty-five to forty-eight, kung saan ang mga duwag at takot na takot na disipulo ni Kristo, si Jesus mismo ang bumisita sa kanila at binati sila ng kapayapaan. And such a transformative power of the resurrection. Binago ang kanilang pangamba upang magkaroon ng pagtitiwala kay Kristo muling nabuhay at sa kanilang sarili. Kaya sabi ni Jesus, nasaksihan nyo ang aking passion, ang aking death, at ngayon ang kanilang resurrection, sila mismo ang gagawin ni Jesus na mga witnesses, saksi ni Kristo. Sa akin ngayon, sino ang mga saksi ni Kristo? Kayong mga aktibo na nagpapahayag ng kanyang pagmamahal, nagsiserve sa church, mga walang bayad ang mga ito, nagpa-practice, nag-give up ng kanilang time, may trabaho sa, pa- sa pamilya, sa eskwela, pero they spare a time to witness that God is worth to be proclaimed by their singing. Thank you, ha, Saint Joseph Choir. Ha? Continue being witnesses of Christ in the world. Manalangin tayo. Lord Jesus, salamat sa iyong muling pagkabuhay na nagbigay sa amin ng lalong katatagan na hindi ka patay. Buhay kang kumikilos sa buhay ng bawat isa. And so we are here to witness your love and your living, sharing life with us. Paki-like, paki-share po ang ating account na Conversations with Father Jerome. At uh, tandaan po ninyo, all is grace. So be a blessing. G B U. God bless you.